Oh, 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 oh. Eto na naman tayo mga kabrader at nandito na naman tayo sa ating fishing adventure. So narito kami ni kabrader Cholo na naman. At nag-aarya na naman tayo. So guys, napahinga na tayo sa ating pangmamalal- pangmalalaki at ayun nga eh, medyo konti ang ating naging huli. Madalit salita eh, konti ang ating naging huli. <laughs> Itong huli nga eh, isang piraso. So guys, ayan at eto. Ang pain natin dito mga kabrad ay sosyal ha. Tigpo four hundred ang kilo niyan. Hipon. Ayan, at kababagsak lang ng ating mula. Nandito lang tayo sa mga baybayin. Dito lang din sa parte ng Nasugbu, Batangas. So time check natin mga kabrad is four ten ng hapon. Konting minuto na lang at tapos na itong pagkakalat nitong ating kitang at balik na naman tayo sa Batakan time para makita natin kung anong resulta itong ating paghahanap buhay na ito. So aryang hapon to mga kabrad ha. Time check natin is four thirty-eight na. Nag-start tayo mag-arya is four ten. Batakan time. Tinabi na tayo. So, pero patapos na rin naman tayo mga kabrad. The time check is six seventeen na ng gabi. Pero mga kabrad, ha, hindi nyo ba napapansin yan? Maganda-ganda, pinanguha natin mga kabrad. Di lang tayo nakapag-video kanina at medyo naging busy lang kami dalawa ni kabrother Cholo. Ayan o. Meron tayong talupak kung malaki, salmonyete, at bangbangin kung tawagin dito sa amin sa bayan ng Nasugbu, Batangas. So guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, at si ka-brother Cholo naman ang nagbabatak. Pero pagbabatak kanina ako nagsimula. Eh siya naman daw. Para mas mabilis. Ah, para mabilis. Dahil kanina mabagal ako. Ayan, so abang-abang mga ka-brother ha. Ayan. Oh, kambray kung tawagin. Ewan ko lang kung ano sa inyo ang tawag sa isdang ito. Aray ko. Pero hindi ito bugaong mga kabrader ha. Hindi ito bugaong o bagaong. Hindi yan. Magpinsan lang yan.
Alright, bakuko. Oh, yo. Kumikislot-kislot at meron pa daw, ang sabi ni Brother Cholo. Sarap naman bantayan, meron pa daw. Uy, bisugo. Wala na. Tigas na ang ating bisugo. So, maaga pa siguro nangain ng ating pain na hipon na halagang eight hundred pesos, dalawang kilo. Pero sa huli natin na ito, medyo kikita tayo. Wow, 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 wow. At patapos na tayo, guys. Ilang pirasong kawil na lang ang babatakin natin. At ayan ang ating naging huli. Natatabunan na ang ating bangbangin. Ayan. At eto na't nilalagyan na ni Brother Cholo ng yellow. At uwi ang time na. Woo! Maganda ang ating naging kita mga kabral. Naging kita, naging huli. Ayan, talupak. Alright. So, see you to our next vlog na lang mga kabrader. Bye! Hanggang sa ating fishing adventure uli.